Isa po ako sa mga nasunugan dito po sa 5A Cenacle, Culiat, Quezon City po. Kami po ay lubos na nagpapasalamat kay Senator Bong Go dahil pumunta po siya yung presensya niya po sa pagpunta dito ay napakahalaga po sa amin na mga nasunugan po.
Nagpapasalamat po ako kay Senator Bong Go dahil isa po ako sa nasunugan na mapalad na makatanggap. Ibibigay niya ang tulong sa amin, malaking bagay na po yun.
Alam kong mahirap po ang masunugan, pero wag ho kayo mawala ng pag-asa. Importante naman po buhay tayo, magtulungan po tayo. Mga kababayan ko, nandito po ako, may dala lang po akong konting tulong. Tawagin niyo lang po akong Kuya Bong Go ninyo. Isa po akong Bisaya na Batanggenyo na binigyan niyo po ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Tandaan po natin ang damit po na lalabhan, ang gamit po na bibili, ang pera kikitain. Subalit yung perang kikitain na hindi po nabibili ang buhay. A lost life is a lost life forever. Importante po buhay tayo. Ako po ay nakikiusap po sa mga kasamahan natin sa gobyerno, bigyan po ng prioridad itong mga evacuation center. Batas naman po ito. Kesa nasasayang sa mga flood control, ginagawang gatasan po ng iilan po ang mga flood control projects. At hindi po kami titigil bilang inyong senador na babantayan po ito. Isang beses lang tayo dadaan sa mundong ito eh. Yung buhay natin napakaikli. Minsan, pagising natin, matanda na tayo. Kaya gawin na po natin yung kabutihan ngayon. Sa gulo ng politika ngayon, sa gulo na nangyayari, ako po'y ang ninanais ko na magkaisa ang lahat para makapagtrabaho naman po tayo. Kailangan po ng Pilipino na meron pong nagtatrabaho para sa kanila. Kaya po ako patuloy na magsiservisyo sa inyo. Kahit sa sulok ng Pilipinas, pinupuntahan ko yan. Dahil yan naman po ang aking bisyo, magserbisyo sa ating mga kababayan.